Sa panahon ng matinding pag-ulan, isa ang mga taga-Left Bank sa bayan ng Masantol, Pampanga sa mga matinding naapektuhan ng pagbaha. Kaya isa din sila sa mga prioridad ni Governor Dennis Delta Pineda na mabigyan ng tulong mula sa Kapitolyo. Nitong Martes, binisita ng mga kawani ng Kapitolyo ang mga barangay ng Alauli, Balibago, Bagang, Sagrada, Nigi at Sapang Kawayan para mag-abot ng tulong at magbigay ng pag-asa sa mga kabalen na apektado ng pagbaha. Isa sa mga nakatanggap ng tulong si Aling Perlita. Ayon kay Aling Perlita, malaking tulong ang natanggap niyang ayuda para sa isang linggong pagkain nilang pamilya.
Natatakot minsan pag dumating yung hangin kasi lagwerta na, yung bang wala nang harang yung tubig. Ma, nakakatakot. Malaking-malaking tulong po dahil kahit papaano yung isang linggong pagkain naka, nasa-survive. Kaya maraming maraming salamat kay Gob sa nagpadala ng tulong dito sa Barrio Nigi, Talikaban, Masan.
Bukod kay Aling Perlita, nakatanggap din ng food packs mula sa Kapitolyo ang higit anim na libo pang residente mula sa mga nasabing barangay sa Left Bank. Ang mga food packs na natanggap ay naglalaman ng bigas, delata at corned beef mula sa D S W D at Kapitolyo.
Well, uh, sa ating mga kababayan, tayo po'y nagpapasalamat ng lubos sa ating uh, Kapitolyo, headed by Governor Delta at Vice Gov Nanay. Dito po sa palaging pagresponde sa mga kababayan natin nangangailangan at talagang tinatamaan po ng uh, iba't ibang sakuna. Kaya naman po ang ating lokal na pamahalaan ay nagpapasalamat dahil wala pong malaking kapasidad ang ating pamahalaan.
Last week, no, nag-uusap na kami ni na Gov, uh, ni Mayor Tonton, at naisip po ni Gov na magtayo ng warehouse dito separate for left bank. Kasi taon-taon naman po ay binabaha ang left bank para po kahit anong oras, no, naka-preposition na yung mga goods po natin at hindi magutom po yung mga uh, kababayan po natin dito po sa left bank.
Ngayong weekend, nakatakda ding mamahagi ng tulong si Gov Delta sa iba pang bayan na naapektuhan ng nagdaang pag-ulan. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.